Ah, guys, uh, good morning, good afternoon, uh, uh, good evening. Dito po ako ngayon sa Samar, sa lugar namin.
Yan guys, yan ang nagtatanim ng palay po.
Yan guys, yan yung hanap buhay dito sa probinsya. Nagtatanim ng palay. Ayan. Nadaanan namin yung nagtatanim ng palay. Ah, magbibigay tayo ng pang pang merienda man lang.
Merienda nila. Ayan. Ayan so tayo tayo. Ato dito, bulkan.
Ah. Tabihin ko. Tutukan mo ako ha. Itutok mo sa akin to. Uh, tinawag natin, nasa palayan yung uh, nagtatanim ng palay. Ito na, paakyat na. Ito na sila. At uh, bibigyan natin ng uh, konting uh, pangmerienda. Ito na po. Kawawa kasi eh, yan pinagdaanan ko yung trabahong yan. Kaya naramdaman ko kung gaano kahirap.
Ayan, ah, bibigyan natin. Ito, taga ano to, yung kapit, ah, katabing ah, barangay nung barangay namin. Ah, ito, ah, barangay ah, Karayman. Ah, sako pa rin ng ah, Calbayog City. Ayun, oo. Ah, bait naman sila. Oo. Oh, bibigyan natin sila ng uh, pangmerienda. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Ah, six hundred ang ah, pangmerienda na binigay natin.